Hello, hello! Good morning! <laughs> Dito kami sa kabundukan. Ayan. Sabi yung mga motor. Drive, drive, drive.
Ganda pagmasdan ang pagsikat ng araw at ang mga huni ng mga ibon.
Imog daw. <laughs> Oh, malinaw naman to ah.
Ganda jogging ah.
Sa damuhan, marami. Ahas dyan.
Wala yun!
Ito ang magubat. Sa kabundukan to. Ganito ang magandang pagjagingan. Ayan, nagja-jogging na ang aking ano.
Wow!
Hanggang doon sa malayo. Yan po ang aking hacienda. <laughs> Hacienda nila. Ang dalawak. Tataniman.
Ito po pala guys, pabalik-balik lang kami kasi baka mawala yung aming motor. Hindi namin pwedeng iwanan, kaya sa tabi lang po kami nagja-jogging. At dito guys, napakasarap ng hangin. Feel na feel mo talaga. Kaya ang sarap-sarap dyan, mag-relax-relax. Ayan, at nagwa-warm up po ako dyan. <laughs> Bahala kung anong gawin ko dyan. Thanks for watching guys.